Nasa 8 kada 10 sunog sa gubat ng Australia ay dulot ng mga lightning strikes o kidlat. Mga hayop ang unang nagdudusa kapag sumiklab na ang apoy. Matapos ang milyong-milyong taon ng ebolusyon, nagkaroon sila ng mga paraan para makatakas sa mga ganitong problema at mahuhusay naman ang mga pamamaraan nila hanggang sa punto na kapwa hayop na nila ang mismong salarin na nagdudulot ng malawakang sunog. Taong 1980, isang bumbero ang tinawagan sa Australia para patayin ang apoy na nagsimula sa Kakadu National Park. Agad naman niyang naapula ang apoy, tapos may nakita siyang ibon na may daladalang sanga na merong baga at apoy. Lumipad ang ibon ng mga ilang talampakan papalayo, tapos maya-maya lamang ay nagsimula na ulit ang isang sunog sa bahagi kung saan binagsak ng ibon ang sanga na may apoy. Kahit na ilang beses niyang apulahin ang apoy, patuloy na kinakalat ng pasaway na ibon ang baga na ito. Ngayon, nagkataon nga lang ba o alam ng ibon ang bagay na ginagawa niya? Kung iisipin, parang nonsense naman. Bakit naman magkakalat ng apoy ang isang ibon kung alam niyang nagdudulot ito ng sunog? Alam naman nila na maaari silang masunog kapag lumapit sila sa apoy at pag nasunog, equals kamatayan. Saka paano naman gumawa ng apoy ang mga ibon? Pwes ang mga ibon na ito ay hindi gumagawa ng sarili nilang apoy. Hindi sila marunong gumamit ng lighter at posporo.
So magbabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon.
Kailan?
Baka bukas, sa makalawa.
Ang karamihan sa mga tao ay hindi pa nakakakita ng ganitong uri ng ibon kung saan alam ng mga ito at kung paano gamitin ng mahusay ang apoy na nanggaling sa ibang bagay na nasusunog. Tatlong uri ng ibon sa bansang Australia ang natuto na gumamit ng apoy para sa kanilang sariling kapakanan. Yan ay ang mga black kite, whistling kite at ang mga brown falcon. Ang mga ibon na ito ay mga seryosong panganib sa bansang Australia dahil sa abilidad nila na gumamit ng apoy. Tinawag ang grupo ng mga ibon na ito ng mga firehawks, ang angas. Kumukuha sila ng mga nagbabagang sanga galing sa mga forest fire na dulot ng kidlat. Ang gagawin lang nila ay maghintay at siguradong kakalat din naman ang apoy. Sunod ay maghahanap sila ng isang stick o sanga, tapos ay kukuhanin nila ito para dalhin sa isang lugar kung saan nila gustong magkalat ng apoy. Eh anong gagawin nila? Ano nga bang balak ng mga firehawks sa apoy? Hindi naman siguro nila ito ginagawa para lang makakita ng malawak na sunog. Well, narito ang dahilan nila. Kapag nagsimula ang isang forest fire, ang mga hayop sa gubat ay tatakbo para hindi sila mamatay. Aalis sila sa pinagtataguan nila at tatakbo sa kabilang direksyon kung saan nila nakikita ang apoy. Isa itong emergency evacuation na kahit sinong hayop ay talaga namang gagawin ito. Yun nga lang nagets masyado ng mga firehawks ang galawan ng mga hayop sa gubat tuwing may sunog. Dahil natataranta na sila, wala namang nakakapag-isip ng ayos kapag may sunog. Iisa lang ang nararamdaman ng mga hayop sa gubat. At ano nga bang magandang gawin kapag natatakot na ang mga prey nila? Siyempre kung isa kang predator, yan ang pagkakataon mo para umatake. Yan yung pagkakataon kung saan pinakamabilis at pinaka-epektibo ang mga paraan ng mga predator para makahuli ng pagkain. Pero kung isa ka sa mga firehawks, kailangan mong maintindihan kung paano nga ba gumagana ang apoy. Sila ay nag-oobserba, nag-iisip at chinecheck kung saan papunta ang apoy. Chechempo sila ng magandang pagkakataon. Ano ang akala nyo sa ibon? Noong unang panahon, hindi rin naman marunong gumawa ng apoy ang mga tao. Kumukuha lang tayo ng apoy mula sa nasunog na gubat na tinamaan ng kidlat. Malay ba naman natin kung alam na rin ng mga ibon noong panahong yon kung paano gamitin ang mga apoy. Base sa mga relic at mga katutubo ng Australiano, matagal na nilang alam ang mga ibon na gumagamit ng apoy. Habang ang mga scientists ay nagtatalo pa kung alam nga ba ng mga ibon ang ginagawa nila. Ang mga tao nung araw, 40,000 taon na ang nakakalipas, meron na silang idea sa mga kayang gawin ng mga ibon na ito. Siguradong sigurado sila na kayang-kayang gawin ng mga ibon ang bagay na ito. Isipin mo naman, bakit naman hindi posible? Eh dati nalaman lang din ng mga tao kung paano gamitin ang apoy. Bakit hindi ba pwedeng pati ibon ay matuto? Kaya ding mag-analyze ng mga ibon sa mga bagay-bagay at sitwasyon. Kaya anong pipigil sa kanila para kontrolin ang mga apoy, tama? Ang paggamit ng apoy ay hindi isang kakaibang kakayahan para sa mga ibon. Hindi rin nila kayang gumawa ng apoy, pero alam nila kung paano ito mapapakinabangan ng mahusay sa kabila ng trahedya. Halimbawa na lang ang mga storks. Sinusundan nila ang apoy imbis na umiwas. Kakainin kasi nila ang mga bangkay ng mga hayop, mga insekto, daga, at kahit ano pang makita nila na nasunog. Ang dinaanan ng apoy ay isang perpektong lugar para magpiesta ang mga ibon na ito. Dahil sa ugali nilang ito at sa kanilang itsura, tinawag naman silang undertaker birds. Ang ibang terrestrial predators ay ginagamit din ang sunog para sa kanilang sariling advantage. Ang mga bears at raccoons ay nantatambang ng mga hayop na tumatakbo papalayo sa sunog. Hindi ko rin alam kung bakit hindi sila natatakot sa apoy, pero ang malaking posibleng dahilan ay sanay na sila sa mga ganitong sitwasyon. Kapag naintindihan mo kung saang direksyon at kung gaano kabilis kumalat ang apoy, makakagawa ka talaga ng malupit na plano. Marami sa mga hayop ay may kanya-kanyang paraan para umiwas sa apoy. Hindi lahat ay tumatakas. Ang mga palaka ay nagtatago sa ilalim ng lupa. Ang mga moose naman ay naghihintay sa mga ilog hanggang sa mawala ang apoy. At ang mga kangaroo, Pwes, ang mga kangaroo ay minsan tumatakbo pa papunta mismo sa sunog. Iba rin ang trip. Ang mga kangaroo, wallabies at iba pang uri ng marsupial ay tumatawid sa apoy para magstay sa parte ng gubat na tapos ng masunog. Mahusay, no? Dahil siguradong wala nang ang apoy sa kabila, wala nang masusunog doon. Sa madaling salita, mas safe na ang lugar na tatawirin nila. Wala pa naman tayo sa punto na marunong ng pumatay ng apoy ang mga hayop. Walang ganon. Pero ang mga astig na hayop na ginawa ng kalikasan ay walang duda kundi ang mga firehawks at mga chimpanzee. Dahil alam na alam nila kung paano gumagana at nag-work ang mga apoy. Ang mga chimpanzee ay kalmado lang pag nakakita sila ng apoy, para silang tao na alam talaga nila kung gaano kabilis ito kakalat. Kapag nakakita sila ng apoy, marahan lang silang iiwas dito. Kalmado lang, hindi nai-stress, walang kakaba-kaba. Sa ganyang paraan din natuto ang mga ninuno natin kung paano gumamit ng apoy. Ang mga pagong naman sa kabilang banda ay siguradong hindi matututo na gumamit ng apoy. Pero kahit papaano, meron silang paraan para makaligtas at makatakas pati na ang ibang hayop. Ang gopher tortoise ay isang uri ng pagong na marunong gumawa ng malalim na hukay. Sa sobrang lalim, kayang magkasya ang nasa 200 hayop sa loob lamang ng isang butas tuwing may sunog o malakas na buhawi. Ang nakakatuwa naman dito sa bagay na ito ay okay lang sa may-ari ng hukay na papasukin ang ibang hayop na gustong pumasok dito tuwing meron ngang sakuna. Kasama dito ang mga ahas, lalo na ang mga rattlesnake, burrowing owls, mga uri ng palaka at mga invertebrates. Baka nga may kasali pang iba basta nagkasya sa butas. Siguro minsan naiisip ng mga hayop sa gubat na ang ibon talaga ang may kasalanan ng sunog. Ibon na naman. Pero seryoso, kung hindi dahil sa mga ibon na ito, ay baka yung mga sunog sa Australia ay mabilis na naaapula. Malakas kasi talaga ang trip ng mga firehawks. Base naman sa kasaysayan, nagamit na rin pala ng mga tao ang ibon para magsimula ng malawakang sunog. Si Princess Olga ay namuno sa Kiev. Noong araw, gumamit siya ng mga ibon para masakop ang bayan ng Iskorosten. Ang pananakop ay nagtagal ng halos isang taon hanggang sa nakaisip si Olga ng isang malupit na teknik.
Gago!
Inalok niya ng offer ang mga tao na aalis na siya sa lugar kapalit ng tagtatlong kalapati bawat bahay. Nagtaka ang mga tao pero agad naman silang sumunod dahil ang kapalit nito ay kanilang kalayaan. Pagsapit ng gabi, pinatalian ni Olga ang mga kalapati ng kapirasong tela tapos sinindihan nila ito bago pakawalan muli. Alam naman natin na butcher ang mga kalapati at bumabalik ito sa kanilang mga bahay. Di naglaon, natupad ang plano ni Princess Olga. Kumalat ang apoy sa bawat bahay at napilitang sumuko ang mga tao at yung iba naman ay nagsilikas na lang. Ibig bang sabihin ay malaki ang pakinabang ng sunog sa pabor ng mga predator at kay Princess Olga? Well, parang ganun na nga. Base sa pag-aaral, hindi naman basta-basta namamatay ang mga hayop dahil lang sa isang simpleng sunog sa gubat. Depende kung gaano kalaki at kung gaano ito katagal. Ang mga hayop ay medyo sanay na na minsan pwedeng may masunog sa paligid nila At alam din nila ang mga bagay na dapat gawin tuwing may nangyayaring ganito. Bukod dyan, ang sunog ay meron din positibong epekto sa kalikasan. Halimbawa, sa mga lugar na nasunog, mas maraming pagkain na nakukuha ang mga hayop gaya ng moose. Ang mga masusukal at magubat na bahagi naman ay magiging mas magandang lugar matapos ang sunog. Mas natural at mas malusog ang mga bagong tutubong halaman sa mga bahaging ito. Para yung isang reset button na pindutan sa gubat. Parang kinlik mo yung factory setting ng cellphone mo. Pero minsan ang reset ay napapasama din naman, lalong-lalo na kapag hindi na ito nakokontrol pa. Siguradong blue screen niyang cellphone mo. Ganyan din ang kaso pagdating sa mga forest fire o sunog. Hindi naman porket tutubo ng mas maganda ang mga halaman matapos ang sunog ay matutuwa na tayo sa malawakang pagkasunog. Marami pa rin nasasawi dahil sa mga ganitong trahedya, kaya mas maganda pa rin kung matututo tayo na kontrolin ang mga bagay-bagay bago pa tayo mawalan ng kontrol sa mga ito. Tama ba mga Firehawks? Kita-kits na lang ulit.